Okay, nalagay na ano na natin. Ay, lagyan natin ng resistor.
Ayun na nga.
Oh.
Sumagot eh.
Hindi natin alam kung lalagyan natin ng resistor. Alam nyo ba kung para saan ito? Para sa ilaw natin to, para ma-maintain yung init, no? Pero yung iba, pag minsan wala na, hindi na linalagyan kasi sabi nila minsan gastos lang. Yan. Yung iba wala niyan. O, yung iba naman meron. Okay po. Ayan. <laughs> Pinagtatawanan ako. Oh. <laughs> Ayan. Tignan natin yung ibang na-wiring na natin bago natin ano. Ayun, may kuwan na siya. Signal na siya. Ayun. So, busina. Ayun, may busina na rin siya. So, install na lang natin. Hintayin natin yung ano, desisyon ng may-ari kasi lalagyan natin ng resistor kung anong
Kaya siguro namumundi, wala yan, ano?
Nalagay na natin tong ano, stoplight niya, yung may ilaw sa likod. Kung ano man ang tawag sa inyo rito, bahala na kayo. Basta yan sa akin, ilaw.
Ganda, original, oh, original po yan, original po.
Ayan, original daw
yan po yung maganda sa original, magtatagal po.
Ayan, si Kuya, oh. Okay. Okay. Ayan. Ayan, update tayo ulit mamaya. Okay.